VP, thank you very much for this um, opportunity para malaman kamusta na po si Tatay on your visit today. Uh, yes, oo. Um, Di-remind kami ng no, detention unit na merong uh, kailangan to change na mga conditions na sa visit. No? So from now on, tawal ikwento kung ano yung mga nangyari. sa loob at ano yung mga pinag-usapan sa loob. I can only say na, yeah, President Duterte is still alive. Yan lang po, hanggang doon lang po. Kasi bawal po pagbigay na mga information na pinag-usapan sa loob. You're the one who owns the stroller. <laughs> ha? Ikaw? <laughs> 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 Ay, ikaw! Mayroon pa palang mas mali. Mas So, but even at to his health, wala pong malita. Wala pong malita. Uh, we're not allowed to give updates. Okay, okay. Anyway, but um, kayo ang PP um, will you be here during the um hearing on the 23? Inaayos pa namin yung uh, schedule namin, uh, no? So hindi pa namin alam kung sino yung makakarate sa September 23 para sa confirmation of charges. But like me, uh, merong relative na darating uh, sigurado yon kasi kailangan talaga na merong sabi ko sa kanila kailangan talaga na merong bumibisita sa kanya whenever allowed ng infection in the uh, Um, magtatanong lang po yung mga taga Japan meron daw silang big gathering sa 2021 and um, they want to know if you can join them also in Japan oo, nag-confirm naman na kami Uh, sa mga organizers uh, sa Japan no uh, led by Sir Bernie um uh, September 20 sila sa Tokyo and then uh, September 21 sila sa Nagoya so yung buong weekend na yon Saturday and Sunday may uh, merong Filipino community gathering sa Japan and I understand uh meron din dito sa the Hague no? and likely marami din sa loob ng uh, Pilipinas. <laughs> well, um, on another note po, nagkatuloy uh, na yung pagdinig ng uh, flat flood control program at sa Senado at uh, nag-anunso na magbubuo daw ng independent fact-finding committee sa flood control. Your uh, thoughts well, sabi ko nga lagi, no, too late too late yung administration. Um, alam naman na natin yung problema na sa uh, Corruption sa flood control. Hindi lang sa administration na ito. Sa so, mga, ng mga uh, dumaan na administrasyon Hindi lang sa administrasyon ni Pangulong Duterte. Alam na natin yan lahat. Naging mayor ako 2010. Meron ng issue ng uh, flood control corruption. And, uh, worse, mas worse lang uh, sa atin ngayon. Dahil, sinasabi ko nga, hindi lang naman uh, flood control projects uh, yung merong uh, corruptions as early as 2024 noong nag-resign ako sa Department of Education. Matagal ko pinag-isipan yun kung uh, pag -re resign ba ako at sasabihin ko ba kung ano yung mga experiences ko as a Secretary ng Department of Education. So, uh, Nag-decide ako na magsalita talaga. Bakit? Uh, sinabi ko nga, inattach yung pinaghati-hatian ng members of the House of Representatives ang uh, SBP, School Building Program Budget na uh, ng Department of Education. At hindi lang yun, inattach pa nila yung listahan sa house version ng DAP. Pero, and alam yun, alam yun ni uh, President President Marcos, ito kong BBF, alam niya kasi tinake up din yun during a meeting in Malacanang. Pero, he looked the other way. So, pagdududakan kung bakit bigla ngayon ay meron ah, uh, meron sitak palakas na malaking investigation na that sort of project. Ibig sabihin, meron na naman siguro silang piluluto ah, uh, behind the scenes na syempre hindi natin nakikita dahil lahat tayo nakatutok doon sa flood control uh, corruption. Kung, kung, kung seryoso lang talaga ang presidente, tapos na yan isang araw lang, matuturo niya lahat na may kagagawa ng ano, corruption sa budget. Pero well, as you can see, parang nanunong tayo ng na, Saksuela. Saksuela. Oo. Oh. Well, VP, you were once a mayor um, and alam namin nandito ka naman sa dahig no? But do you plan to meet with Mayor Magalong and the rest of the leadership of the uh, mayors for good governance? Because you had good governance when you were Mayor Jose. Hmm, wala pa kaming uh, hindi na patusapan at uh, wala pa kaming schedule. Ang inigip ko na schedule pagbalik sa Pilipinas ay sa Bicol Region uh, dahil celebration nila ng Peña Francia at uh, merong mga small gatherings kami doon, sectoral, sectoral gatherings uh, para sa mga issues naman sa Bicol na I'm sure biktima din ng corruption ng projects ng sa gobyerno. May plans po kayo to meet with the uh, Mayor um, Denny Robredo while in, in a Hindi pa namin nagawa yung uh, schedule namin pero yes, gusto sana namin na ano, uh, ma-meet yung mga local government officials Nang hindi lang ng Naga, ah uh, ng entire uh Bicol region kung kakayanin ng schedule uh, but mainly uh, nandun kami to celebrate with uh the Bicolanos to pray with the Bicolanos uh, sa pinakamalaking festival nila ang Peñafrancia festival. Okay. May questions kayo? Wala. Okay.